guys dito tayo sa pwesto ni Boss Joel no. Yan tingnan natin guys yung mga latag niya ngayon dito. Ganda nito oh. Joel ng kanto. Kanto to. 200. Yan 200 daw guys oh. Okay, lagay mo lang diyan. Back. 200 oh nandito guys oh sa car ay boss Jawie good morning good morning good morning good morning, go, good morning. morning. si boss Jawie oh, oh, oh shout out support natin yung mga bloggers oh. mga guwapong bloggers ayan oh si boss Jawie no so, good morning po yan wala si Ganggang eh no wala po basta si Tony wala, wala pa nga eh pati eh. si Elmo wala pa buka nao na ha yung oh una ako ng dire ko ni idol Lakay like, eh. oh ma Lalatin niyo lang. Oo, oh, kadalas ka sama ko sa concert ko eh. Ikot muna ako. Oh, sige sir, sige po. Okay, bye, bye. Sige, po, bye po. bye. Diba, so, Guys, oh, ganda oh. Ganda. Dito, Boss Joel. 300. 300. Wow, rubber to guys, oh. Okay, so. 300. Yan dito, you Ito naman, ano to? Ball. Over ball. Ito, okay, ang rate pala dito, no? to 100. ano? 100. 100. Oh guys, 100 dito no. Ayano, oh, pang kids 'to. Oh. yan pang kids 'to. Oh. Sa mga nagsisimulang magbilang. yan dito oh, 100 lang. Oh, diyan na. Ah. eto pa oh. Bago rin 'to. Mga laruan no. Ay, ay. Good, morning. good morning po, good morning. Good morning, good morning. morning. John, sir. Oh, good, morning. good morning. Shout out kayo, sir. Wala na isa. Wala siya Wala. Wala siya. Baka nandiyan pa yung banda. May huwi po ng probinsya. Yan o, gang. Gang, Shout mm, out kay ma'am, no. okay, yeah, Yan. Yan. Mimili si sir, eh. Yan, nagtanong din nakabunta, eh. Oo nga po, tagal nga po hindi ko kayo nakikita, eh budget Tinilong mo mo guys So tingnan nyo tayo, Maaga sila rito ha Pero yan o no. Ring light yan Ring light O nakabili mo Kano bilhin nyo ma'am? 150 ka na dyan o 150 Ayun yung hawak na Kasama na yung pinakano nya Pwede may pa kaming nagaya na sa'yo O 150 lang no O diba ha Yung sartiyan lang yan eh so oh Ganito ah Ito well dito 300 Di battery ba to? O oh, di battery Tingnan natin maigi Uy Ah ganun pala to Yan guys oh O oh. Pag ilagyan ng battery tumatango to Ayan oh O oh, 300 300 300 oh, ganda nito Mas Joel, electric guitar mo Joel, dito, electric mo 500 Oh guys oh, electric guitar oh 500 Yan, electric guitar no 500 oh yun, 300. Guys, dami dito. Mga lumang camera, oh. Meron si Boss Joel. So, mga lumang camera. Kodak. Ayan, oh. Dito, no? 300. Ayan, 300 guys, dito. 300. 300.

Yun. Sa box. $500. 500. 500 daw sa box na yan guys. Oh. Yan. 500. 500. Ano ah. so, mo dito sa toys na to? Oo, oh, ano si eh. oh, ano yan, 250 nga yung sim eh. Oo, oh, ah, ano ito eh. Ano alo ito eh. So, sa'yo? 2. So, 2 Dos o uh, 150. Yan guys, oh. Pare-parehas to. Pare-parehas oh? yung presyo. Yan, 200 hanggang 150 daw, sabi ni Boss Joel. Yan guys, ha. Ah. Ang gaganda, oh. Dito, oh mga toys guys dami dito no ano sa isang set na 1, 2, 3, 4, 5 5, 6 yan no magkalabay mo dito sa isang, isang tumpok na to o, dal dalawang daan ito 300 oh, so, 300 dito guys no And 300 ito pa guys siya. Ito boss Joel Dos Dos din dito O guys ito 200 Itong maganda O Pwede mo ibitin ito ha Yan pang decoration guys o 300 Yan kaya ilang ngayon May mga kasitin tayo dun guys o kasitin Saka bota Saka bota Oh, ayo guys oh. Wala sa hindi na siguro. Shout out, shout -out po tayo. Na... Tagasan kay Ma'am. Wala yan. Taga dito po kayo. Taga dito lang ako. Oh, shout out kay Ma'am. Yan. May ano yung binili boss Joel? Ha? Ano, ano yung isa? binili? Manika. Sobrang ganda niya. Oh. Ang ganda. Ang dami alam nito Ma'am no. Uh, Kuwela. Kuwela. Thank you Ma'am. Thank you po dami na lang sandaan na lang sandaan na lang bibenta mo kaya ganto mo kaya sandaan na lang daw oh yun mga kasi tape no oh brand yun ang collection yun Panadid na lang. Yan, ang ka na. 100. Baba na noon, oh. Kanina 200, ngayon 100. Kalahati ka agad. Oh, tres na lang daw, baterya na. Ah. Tumatango no, hindi eh, tumatango. Tumatango. Kumaga ganon. May bari daw. Okay guys, May dumog na naman tong ano, mga paninda ni Boss Joel dito, ito, no? Ito. Oh, yan, ha. Kine-testing, ha. Oh. May ah. right? Ay, siya sir. Tila sa mga mata Huwag yun, no? <laughs> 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 nice. Babalot ka agad <laughs> Walang ano, no? Pag sinabi mo talagang ano, talagang ibibigay ka agad, eh O nga, tama, tama naman Oo. So, ibigay ka agad Oh, picture picture muna tayo diyan. Oh, yan binayaran na guys, oh. Oh, bayad na yan ha. Ah. Bayad na yung gitara guys, oh. Pay yung ano no, oh. Ah, bentahan. Nakakuha lang ng na 350, no. Oh, yan. Mamaya pag di mo kinuha yan, sigurado yan. Oh, kukunin na rin. Benta lang. <laughs> tumatangu yan eh, pag ginano mo ng battery. O, oh, tumatangu, tingin mo. Pakita okay, mo mo si Wil. O yan no? o. o. Oh, yan o. No? yan guys Ano lang yung ordinary lang din mo. Baga to. Limang. Par dito. mo. 100 Oh okay, guys, so 100 dito. Ayun, 100 dito, no.